Morning guys, coffee tayo guys. Happy, ano ba ngayon? Sunday. Happy Sunday guys. Nagkakape lang ako. Meron ano pang tawag dito na tinapay. Matamis din siya sa taas. Meron siyang asukal. Kaya ano ba ito? Pianono ah. Yung tinapay na Happy Sunday sa inyong lahat. Kumusta kayo guys? Kumusta ang weekend nyo? Yung si nanay tapos nang nagkape. Ang bilis niyang uminom. Tapos na siya nagkape. Manakag kape.
Na. Kape.
Ah, wala na laman yan.
Okay. Nya.
Ay, maliligo na daw siya. Happy Sunday sa inyong lahat guys. Saan man kayo naroon, lugar, bansa. Ingat kayo palagi. Makulimlim ngayon pero hindi naman umulan. Makulimlim lang siya. Hindi pa rin nawala yung ano, low pressure. Kapag kape na ba kayo guys? Coffee lang tayo.
May biko kaso matigas pero masarap naman siya. Biko. Nilagay kasi sa ref kaya tumigas siya guys. Ay, pero dapat pala hindi ko nilagay sa ref to para hindi na ano. Ayan. Para hindi siya tumigas. Hindi naman siya parehas, no? May laman pa yan. Mainit. Makulimlim. May araw na konti. Tapos, kulimlim na naman. Guys, ingat kayo palagi. God bless. Subscribe, like kayo sa aking YouTube channel, guys. Bye. Ingat.